Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo, Tay?
Ferdinand de la Ramos.
Ilang taon na po kayo?
61 years.
61. So, anong ginagawa nyo po dito, Tay?
Eh, dito lang.
So, nanghililimos po kayo?
Dito yung nung nanakawan lang po ng noong December po. Nagsimula po ako nanghingi ng December 23 po.
Wala po kayong bahay, Tay?
Wala po.
Asawa po?
Wala rin.
Anak?
Wala, ganun din. Wala.
Ah, so mag-isa lang po kayo sa buhay?
Nag-iisa lang.
Ah, dito lang kayo.
Kasi uwi ako ng Malate eh. Pagkatapos dito ng alas 5, alas 6, di uwi ako ng Malate.
Ah, may bahay kayo doon?
Pinangupahan.
Ah, nangungupahan kayo.
Kasi kung may nakahingi, nakangupa, kung wala, di wala rin.
Sa isang araw tayo, nakakamagkano po kayo ng limos?
Noon, mga mataas na 150 eh.
Mm.
Uwi ako ng mga alas 8, tapos mga alas 6, ganon din eh. Oh,
Buti naman po may mga nagbibigay sa inyo.
minsan may nagbibigay ng tinapay, palamig, kunting pera, ganyan.
May mga mabubuti pa rin talaga mga kababayan natin na tumutulong.
No, ano so, hindi ko na lang kasi po magtatrabaho dahil alam, magsasakit na po ang balakang ko eh.
Wala talaga kayong asawa, Tay?
Wala po. Hindi, meron po ano, si Paris na po kami, na byudo na po ako eh.
Anak nyo, wala kayong anak?
Meron po siya, wala rito po eh.
At, wala dito.
Ah.
Alam po ng mga anak nyo, ilan anak nyo, Tay?
Four sister.
6?
O, four, apat na babae po.
Ah, alam po ng mga anak nyo, Tay, na nandito lang kayo?
Oo,
Ay, pinapabayaan din kayo.
hindi, sinadya ko na lang po ganito eh. Dahil na parang hindi na maganda yung ano namin, yung pagsasama namin, di ganito na lang po ako.
Ah. Pero dapat ay inaalagaan pa rin kayo ng mga anak nyo.
Kaya po, naghahanap po sa akin kung nasaan ako eh, hindi po alam nila na nandito. Alam nila nandito ako sa Manila, pero hindi alam nila kung saan ako nakatira.
So, wala po ba kayong gustong sabihin sa mga anak nyo, Tay?
Wala po.
Wala. Alam naman nila na nandito kayo, no?
Nila na nandito ako. Lipat minsan sa Cubao po ako, minsan po rito ako.
Masasabi ko lang sa anak nyo, Tay, sana makita kayo, sana tulungan kayo para maalagaan din kayo. Wala po ba kayong sakit, Tay?
Ah, wala po.
Ako pala si Marlon, Tay, so nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon sa pagtitiktok, tinutulong ko rin po.
Interview pa rin ako ng DSWD, ano, yung ano ba yan, Oplan Pro.
Oo.
Papauwi po ako ng Palawan, kaya inabangan ko lagi ko inabangan yan eh.
Kailan po kayo na-interview, Tay?
Yung nakaraan, sabi sa akin, gagawin daw yung 3 linggo yung papel ko bago po ako pauwiin eh.
Ah, papauwi na kayo. Buti naman, sana maaprobahan yung kay tatay ng DSWD.
Na, kaya lagi ko inabangan dito eh.
Araw-araw po ba kayo nandito?
Araw-araw po ako nandito.
So sana tayo pagbalik namin, makita ka pa rin namin dito.
Awa ng Diyos. Araw-araw po ako. Walang oras po hanggang alas 8 ng umaga dito ako. Pag alas 4, alas 5, di alis na ako.
Yan.
Hayaan mo tayo kapag may mga magbigay ng kunting tulong, babalikan kita dito para abutan din kita ng pera. Para pag uwi mo tayo sa inyo, may pera ka.
Ayun na, ito. Maraming salamat po sa
No, ngayon bibigyan kita tayo ng grocery, makakatulong din sa inyo to pag uwi. Wala talaga kayong sasabihin sa anak nyo, tay.
maraming salamat. Ah, wala po eh. Gusto ko nga sasabihin eh. Wala nga sila rito eh. Sa totoo, walang kay kung makita ko. Eh, sasama naman ako sa kanila eh.
So sana makita to ng mga anak ni tatay kasi sasama naman si tatay.
Kaso ano naman.
Sana alagaan natin yung mga magulang natin kasi parang tulong na rin natin sa kanila yan nung maliliit tayo, nalagaan naman tayo. So sana mapanood to at matulungan natin si tatay. Sa mga matutulong po, tulungan po natin si tatay. So dito lang po siya sa may ilalim ng LRT, Pasay Rotonda. So yun.
Kawawa lang dito naman.
Oo.
Pinapakain nila ako, binibigyan nila po ako ng mga ano.
Ah, binibigyan kayo dito ng pagkain.
Oo, bibigyan ng pagkain. Tinapay, kahit ano, bibigyan ng pagkain naman eh.
Ngayon tayo, nakamagkano na kayo?
Ah, wala po, hindi pa kita ako sa'yo. Sa totoo lang, mula ng kanina. Eh, sa maniwala ka o hindi. Oh. Hindi pa kasi sa... Yan lang, oh.
Ah, yan pa lang yung mga nagbigay sa inyo.
Oo, baka sabihin ng marami, may pangkain lang. Yan, mahal naman ang pagkain ngayon.
Mm. Pero,
Tandaan sa kainan lang eh. Diba?
buti naman may na mga nagbibigay kahit papano. So, bibigyan kita ng grocery time. Malaking tulong to sa'yo. Pang araw-araw mo. Ito po.
Maraming salamat.
Wala na kayong sasabihin, Tay.
Ano po, hanggang yan na lang po. Maraming salamat po.
Sana matupad yung ano nyo, wish nyo na makauwi ng probinsya.
Makikita niyo po ako sa susunod na araw.
Babalikan ka namin dito. Salamat, Tay, ha. Alis na kami.